Ay gilak! Ay gilak! Ay gilak! Ay gilak! Ibilin sa katos kagabi eh. Kani usa mahilak po na hadlok pagbiyaan. Di mo kabiyaan go, di ba biyaan si darling. Mo yung bana. Oh, bana naman na niya.
Mama,
<laughs> Sana all. Sa kuya Alek, sa kadrama kan.
Walang diet talaga.
Talagang diet na dito ngayon. Sa man na? Ha? Dapat nagsuot na sila barong, no? Kay simi, simi kasal na gud ron.
Oh, bitaw, magbarong-barong.
Nagbarong na formal tas dress.
Pantalon lang ba?
No gani.
Mm.
Malo si Lina akong giinang.
Sa sure, ang pang-uranan man to ang short. Ay, siya ba tayo madako?
Simple ra gani, simple ra gani. Simple ra gani. So sa dili pa nato pagasugdan.
Duha ra man na sila. Duha ra na sila kabuk igsuon sa.
Ato ana daing hinihinayag sugdod og
Duha ra kabuk sila nagsuon. Ay,
so mo din siya amahan sa kung ano pamalayan karon guys. <laughs> Naangin taon nga.
Muna sa amahan.
Muna siya amahan.
No, ang, ma- ang mga people nag nga naghulat.
Si Elwin Narciso, ako ang itagsang kinakusgan.
Manang Everly, ikaw rin
Ang iyaan.
Oh, na og
kulang diri Manang Everly.
On pa.
naa pod akong iyaan diring kinakusgan nga kinagwapahan sa tibuok kalibutan.
Kinakusgan, kinagwapahan sa tanon.
Gikan pa na nita.
Gikan Cebu.
Way lain Nora.
Gikan pa nagsipo ni tabok.
Oh, gikan pa ni Cebu.
Yes, para mo tambo lang sa kasal-kasal sa apo.
Oh. Oh, kasal-kasal man ang kasi kasal-kasal.
Okay. Kasal-kasal man.
Kasal-kasal pa din.
Kasal-kasal pa man na, di man na tinuod.
Tinuod ah. Pero tinuod gid ang hambaw ani ron.
Hmm. Tinuod siya na ron.
Buya-buya guys, padang kay asa asa man daghang kayong tawo.
Ako ang karon ni Darren, mabasa mo na.
Daghang kayong tawo guys. Oh. Mga tagalakin ana sila guys.
Pagilin na.
Uy, laas ti Gisa lang.
Ha?
Nakuan ka dito.
Picture na ko si Ilin og si kuan itong iyang darling.
Tabi.
Oh, tawa pasulod.
Among Ama, naglangit nga nga Diyos nga nasa mga langit, daghan kayong salamat Ginoo nini nga okasyon karon nga amo ang panagsamahan. Hinaot Ginoo nga imong panalangin magauban nining duha karon Ginoo nga si Ellen ug si Archie sa ilang pagpuyo bisan dili tuod sila makasal tungod sa ingon ta nga mga batan-on pa sila, apan sumala sa gisaad sa ilang sa ginikanan ni Archie aniya kami karon ingon nga mga saksi Ginoo. Og daghang kaayong salamat nga ikaw nagauban sa ilang pagbiyahe nga, nga, nga niabot sila nga success nini nga balay ni Ewen og ni Jocelyn. Uban kanamo Ginoo, hinaot ikaw karon magapanalangin ilabi na sa mga pagkaon nga ilang gidala karon alang kanamo nga tanan, panalangin ni kini Ginoo mahimong tambal medisina sa tibuok nimong kalawasan. Hinaot usab Ginoo nga imong panalangin magauban ining duha Ellen ug Archie sa ilang pagpuyo nga aduna sila kalinaw taliwala silang kabatan-on nga unta mabatunan nila ang kalig-on bisan sa mga ginagmay nga pagsulay nga mahimo sila ehemplo usab sa ilang palibot. Kining tanan o Dios among gipasalamatan ug gipangayo tungod lamang sa imong mahal ngalan Ginoong Hesus. Amen.
Amen. Let's go. That's all.
So, humana, successful ang kumbira, guys. Sumuli na ang mga tagalakin anday, no. Buyag-buyag, ubay-ubay pod sila. Ubay-ubay pod na sila, oh. Bye!
Daghang kay kag kwarta be.
Ara di ay.
Dali lang, uli tayo. Kita ka na, kita nagbaboy ka na.
Baboy.